Oh, isang malaki. Balik pa kinuha ko sa kanya doon, oh. Kasi nasangit kasi mga idol. Grabe, dalawa ang nakuha ko. Sobrang saya ko. Kawawa lang yung anak ng pinsan ko kasi siya yung nag-ano sa tubig doon. Kasi sayang din kasi mga idol pag makawala yun. Sayang talaga ang ano namin dito. Kasi sobrang init. Pero enjoy kami idol, oh. Yun ang isa, pangalawa. Buti nga hindi na putol yung ano ko, yung nylon, yung lubid. <laughs> Uy, thank you Lord. Magandang araw sa ating lahat mga idol. Bali araw pala ito ng Sabado. Nung Biyernes ay nagplano na po kami sa anak ng pinsan ko na pupunta talaga kami sa fishpond. Bali pangalawang punta na namin to mga idol. Kasi napag-isipan namin na wala naman daw kaming uulamin. Medyo malayo-layo talaga to ang lugar na to sa amin mga idol. Siguro pag magsakay po kayo ng mga kulong-kulong, yan, may pasahe pa dyan ng mga 25 pesos siguro. At pagkadating namin dito mga idol, dadaan pa rin kami sa tulay. At naka ano na kami sa tulay mga idol, nakadaan na. At napakaganda naman ng view. Tingnan nyo naman po, mainit-init talaga mga idol ang panahon ngayon. Diyan pala yung pupuntahan namin mga idol, sobrang layo pa yan. Naglakad lang kaming dalawa at madamo. Kaya nag-iiwas talaga kami sa mga asahas. At pagdating na namin sa spot mga idol, dito na po, dito pa rin kami dati sa spot na ito kasi dito lang kasi ang malakasang kumakain ng mga tilapia mga idol at yung bulan-bulan po. At mga ilang oras mga idol ay nakahuli na rin tayo ng isa at siya din ay nakahuli rin po ng dalawa. At sunod-sunod na rin po yung huli natin dyan mga idol. Ang sabi ko sa kanya mga idol ay kakain muna kami kasi sobrang gutom na din po. At kain po tayong lahat mga idol. Pero meron lang po tayong pasasalamatan at isa-shout out lang po mga idol. Bicol Bon TV 24, shout out idol. Maraming salamat sa pag-comment mo. Ang ulam pala namin mga idol ay tuyo at saka sardinas. Kung sino po yung gusto magpa-shout out mga idol, comment na lang po sa baba. At ang sabi ko sa pinsan ko mga idol na uuwi na tayo kasi sobrang init na talaga. Tirik ng init. Kaya sabi ko sa kanya, last na to. At ngayon nakahuli tayo ng isang piraso mga idol at uwi na kami. Pauwi na kami kasi mainit na talaga mga idol, mag alas 11 na. Update ko lang kayo mga idol pagdating sa bahay. Yan, pagkadating ko sa bahay mga idol, naghingi ako ng 10 pirasong tilapia at isang pirasong bulan-bulan. Ang plano kasi ko dyan ay ipapaksiw ko lang yung mga idol. Sa bawang lang po at 2 pirasong sili. At agad ko naman po sinalang sa uling na may kahoy. At pagkatapos ng ilang 5 minuto ay luto na po yan mga idol. Tingnan nyo naman po yung adobong paksiw na tilapia natin mga idol at bulan-bulan. Napakasarap po yan. Kaya kain po tayong lahat mga idol at nagsandok na rin po ako. Hindi talaga yan siya maanghang mga idol kasi hindi ko naman po piniga yung dalawang piraso ng siling haba. At si Mikmik natatawa yan mga idol kasi kakain na daw siya at andyan pa si Chucho nakapanood sa amin. Kaya kain po tayong lahat mga idol. Lord, thank you sa biyaya araw-araw po na binibigay niyo po sa amin. Tara mga idol, kain po tayong lahat. Sabayan niyo po kami. At kumuha na rin po kayo ng plato dyan para pagsalo-saluhan natin ang aming ulam mga idol ng adobong tilapia na may bulan-bulan. At ang sabi pa dyan ni Mikmik na mga anak ko mga idol ay prito daw sana. Sabi ko wag kasi sasabaw lang para meron kayong isabaw sa kanin. At maraming salamat pala sa mga baguhang followers natin dyan. Welcome po kayo dito sa page natin mga idol. At sa lahat po ng mga OFW na laging nakasuporta po at nakapanood sa aming video. At lalong-lalo na din po sa mga trabador sa Pinas kagaya ko, mag-ingat po tayo palaging lahat mga idol. God bless po at maraming salamat sa panonood.